Yung ibon ni sir. Saan po napatong yan?
Ito to. <clears throat> Hindi ko na masyadong inanhan yung pinakal landing board nila, ano?
Landing board?
Makukulit. Kaya yan, puro puno ang pinupuntahan nila.
Dami, no? Sige po yan dito sa landing board.
Hmm. Yan, pagka nagsabay-sabay sila.
Oo.
Yan na may mga ano pa lang. Ito kasi gusto ko ihabol ko na yung loop ko pagdating ng north.
Ah.
Kasi dumami na eh. M S B.
Dami na. Ah, kasali na po kayo sa M S B.
Meron na akong ano. Eh.
<laughs>
Tapos yung kay Parembit.
Eh, oregano talaga kayo dyan, sir, ah.
Ay, naubos nga nila. Ano, minsan, no, dami nabubunot nila pagka hindi ko nabigyan na pagkain.
Oh, ino.
Kasi halos tuwing hapon ako nagbibigay pagkain.
Mm.
Minsan kasi pagka nasa puno sila talagang nag-ano na lang.
Talaga nasanay sila doon.
Hmm, dati dito sa Nyog, kaya nilagyan ko naman sila pang buwaw dyan. Eh, problema sa dami ng puno.
Diyan yung dati yung sa akin. Kahit one day eight niya, sir.
Hmm. Ito lang, ma, dapat yan papasok na. Ang problema, nagulat siguro sila ron sa ano.
<laughs> Sa drone.
O kita mo, hindi na bumaba.
Andun na po. Oh.
Takot sila. Ganyan din yung kalapati ko eh. Kaya napahaitlog ko sila para napasok agad.
<laughs>
Nung tinaas ko yung loop, ganun ang hirap.
Oh, pero pagka nasanay naman sila, kagandahan kasi pag nasa taas.
Oh, mas madaling trapping.
Hmm. Yung hindi lang ako nagka-problema sa Maynila, ganda sana.
Oh, fourth floor po eh, no?
Ganda. Ang ganda rin ng ano ko doon. Uh, bali ilang kami ron. Meron kaming grupo kasi, tatlo lang kami.
Hmm.
Yung, yung kay Lop tsaka J B Andaya.
Kasama po kayo doon?
Kaming tatlo yung nasa nan. Halos yung mga linyada nila, halos gano'n na rin ang ginagamit.
Hmm, parehas na po.
Pero mas ano sila sa akin ng ahead.
Dito na rin ang viewing nyo.
Yan, ang ginagawa ko dyan, kung nag-viewing ako, tapos yung iba, pagka crowded dito, binubukod ko yung mga nagkakasabay ng ano.
Hmm. Ah, nagkasabay kasi medyo maliit nga, bago lang.
Hmm.
Ilang taon pa lang to, sir?
Ito,
Yung bagong loop ni sir sana.
yung, yan, ano pa lang yan, ah. Palimang buwan na sana yan.
Ito, sir.
Matagal na to dahil nilagay ko yan, hindi pa ako naglalaro.
Ah.
Alaga-alaga pa lang kasi sa Manila nga ako nakatuto.
Hmm. Pero matagal po kayo sa Manila naglalaro?
twenty seventeen.
Ah, ang tagal na.
Hmm. Unang nilaruan ko M M F C, N H P C, na halos na P S U, F P R, W P F C.
Ah. Uh, mamaya i-discuss natin, sir.
Kaya, minsan nagkakalaro na rin kami sa ano, nagko-combine kami sa P H A.
Ah,
<clears throat>
ang landi ng ibon. Mga ilang buwanin to, sir?
Ang iba dyan, uh, ano lang yan eh. January. Oh, January yung iba.
Mga four months, three months, no?
Mm.
Pero north lahat yan.
North yan, North.
Yan, north, oh. M S B,
M S B, B P A, B P H A, M P S I, Bansud, oh, kay Prikikan.
B P A, M P S I, Bansud, Tikikan.
Yan yung mga galing Maynila. Ito galing kay J B Andaya, Liman. Ito naman mga anak na nung ibon ni Jaime Lim, Color. Tapos yung iba naman ay mga stock lang.
Halos lahat ng breeder ko sa Manila dito na ngayon sa Mindoro. Bloodline niyan kay Lop, J B Andaya, I believe track fifty-two. Inbred Bandon, in line breed Bandon, in Kailop. Mga ibon nila Andaya at Yengkay. Kung ano yung mga bloodline nila, meron na din ako, pero mas lamang sa kanila. Yung black checkered na yan, J B Andaya line din. Halos lahat ay galing din sa kanila. Nagsimula din ako sa gulong line. Subok lang na subok. Yan lang. Panibagong yugto. Sana sunod na race makakuha rin. Thank you. Eh, kailan lang kasi ako bumalik din dito, kaya ito napapabayaan din ng uh, pamangkin ni Missus Walang hilig eh.
Hmm.
<laughs> Ayan.
Ito mga galing Manila na po.
Ayan, mga ano to ng kayengkay.
Parang mga pencil, no?
Hmm. Kasi ito yung mga Johnson niya. Ah, uh, ano to eh. Scali Balbon tsaka Scali Slate.
Hmm.
Ito yung ano naging ano yun, first overall ng U P P yan. Bali pinasalo sa
First overall po.
um, U P P twenty seventeen.
Ganda. Teka. <laughs> Iba yan, ano yan? Ibang kalapati yan.
Yung mga ano yan.
Sir, no? Ang tawag dyan, beauty.
Oo. Yung isa naman yung malaki.
Dito na kayo nagbe-breed, sir.
Oh, dito, binukod ko na yung ano dahil nga hindi ko masikaso yung mga ano. Jaime.
Yung galing yung Manila, nandito na lahat.
Ayan, puro Manila yan.
Ganda nito, oh.
Jaime Lim yan.
Hmm.
Ah.
Ang dami niyo magagandang off-color, no?
Ayan kay Jaime Lim.
Yun po, ano yun?
Jaime Lim din yan, Pack fifty-two.
Track fifty-two yun?
Oo. Ayan.
Ganda off-color. M S B ka na, sir, ah. Mga S-, M S B na, oh.
Ayan yan, M S B South yan.
Out na, sir. Ang aga mo mga ganun, oh.
Eh, nakasakto naman na naglabas ng ring.
May, may ring na agad.
Eh, may ibon na.
Mm.
Eh, sabi ko, sinubukan ko kasi nung time na ano, medyo bata. Pag sumabit yan sa ano, eh, nanghinayang ako.
Tol, pila yun, sir, yung isa.
Okay naman katawan.
Mm.
Walang problema at palang naman. May
Parang mas maraming off-color niya, sir, no? Yun pa, oh.
ano lang.
Parang tiger.
Ah, ano yan? Tawag lang kay Andres Ong.
Andres Ong.
Hmm.
Alin yung mga mainline niyo dyan, sir, yung sa Manila?
Ayan, tata. Yan, ibon ni Andaya yan.
Ano yung palitang check card na yan?
Andaya yan, checker na yan.
Ganda.
Ang galing yan. Nilaro namin ng South yan. Ang aga kumuwi niyan, hindi lang bumababa.
Hmm.
Diyan na, <laughs> diyan na buwisit si Andaya. Sabi niya, pre, dalhin mo na nga yan.
Hmm.
Sabi niya, grabe manalo yung ibon niyan, ayaw lang bumaba. Talagang ano, agap.
Ah.
Oo.
Alin yung nag-lap winner niyo, sir, na brown?
Ay, wala dito.
Wala. Pero yung mga brown na hindi pa yung, hindi yan yung line nun.
Hindi yan, hindi yan. Eh, yung magulang nun. Ayan yung magulang.
Yung brown na yun.
Yung brown na yun.
Hmm. Nalaro niya na yun, sir. Yung, hindi, yung mga anak niyan.
Hindi, mga breeder lang yan.
Ayos naman.
Eh, andun sa taas yung iba.
Hmm.
Yung ninety days ko, anak nung, ayun, anak nun. Galing nilaro kay Jason. Anak niya niya yung checkered na yan.
Hmm.
Tapos ito yung kinuha ko rin kay ano, kay yung kay Lop. Inbred Banlon, inbred, ah, inbred Banlon, line breed Banlon.
Puro banlon, sir.
Hmm.
Pag banlon, sir, anong characteristic niya?
Ah, ang ano, long na may speed din tapos makunat.
Long distance ba yan? May speed. Hmm. Ganda, no?
Eh ang problema ko nga nung time na na ah, yan yan yan.
Ang ganda, oh. Ito pa yung blue bar niya.
Ah, pencil.
Ganda. Pencil.
Yan yung inbred tsaka line breed Banlon.
Banlon. Parang ano sila, no? Mainit, maliit ang paa.
Hmm.
Pero ang laki ng katawan. Pero ang bigat siguro niyan.
Oh, mahal na kayo man.
Yan ang mga gusto ko, yung, you know. Anong line, sir, yun, no?
Tatanan.
Ito yung blue bar na yan. Ganda, oh.
Ito.
Mm.
Ayan yung ano, yan yung magulang nung nag sinasabi ko si Brown. Yan yung magulang nun.
Ah! Grabe yung katawan, no?
Puro pearl eye, no?
Yan yung mga, oh, yan yung galing Maynila talaga, mga andyan yan.
Ganda. Wow, abangan niyo yung anak nun, ang ganda.
<laughs> Yan, yan yung ano,
Ano yung may mga white niya, sir? Anong line yan?
andaya rin yan, yung splash niya.
Hmm.
Yan, anak na niyan eh. Inbreed na yan, nangyayari. Mag-asawa sila ngayon.
Hmm.
Nilaro ko ng South yan, kaso mo hindi ko na asikaso doon.
South dito?
South Manila.
Manila.
Lahat yan ng iba dyan nilaro ko Manila.
Hmm. So, ibig sabihin ngayon North pa lang kayo makakalaro na ano dito, sa Mindoro, no?
Yan yung, mm, itong North pa lang.
Madami-dami.
Marami. Dalawang set yata yung kay Pare Imbit. Dalawa.
Combine ng O M yan.
Hindi, solo lang.
B F H A lang.
Ah, bibit sila. Dalawang set din kay Pare Kikan.
Ibig sabihin dito na kayo nagpapasiso din.
Hmm, yan na.
Parang ano na, tawag dyan colony.
Hmm. <laughs> Kasi pa, kasi eh, matagal na rin to.
Ito bagong loop lang, no?
Tagal, ito pinakauna kong lagyan na kulungan.
Mm.
Kasi plano ko nga dapat dito kaso mo may bahay tapos mapuno na.
Mm.
Hindi ko kasi maasikaso nung time na nasa Maynila ako.
Nasa Maynila ka.
Kaya ang dami ko, may pinadala rin ako dito mga ibon na ano, pamangkin lang ni Missus Walang hilig. Kahit yung mga manok ko dyan. Ako hindi naman ako mahilig sa sabong. Gusto ko lang mag-alaga. Kahit ito, hindi naman ako totally pagka nakapokus sa ganyan.
Mm. Mm.
Ang gusto ko lang talaga, eh, may laro.
Parang libangan.
Libangan lang. <clears throat> Naka,
Ito, pang saksak niyo sa South, sir.
yan, pang south yan.
Gandang ibon, no?
Hmm.
Ano para dito, oh?
Ayan. Ah, uh, Pencil four four one yan na uh,
four four one to.
ayan, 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 oh. Epic line yata yan. Yan. Ito, sayang to, oh, Janar din.
Ito, ito.
Then, ayan, anak na ng ano yan, Jaime Lim to na isa, dalo, yung Jaime Lim to na.
Ayan ang John Arden.
Ay, di, di, yan. Ayan, Janar din yan.
Ito, ito.
Ito, ito, ito. Black check.
Ayan, black check.
Ito, anak na ng Jaime Lim yan.
Ang tapang noon. Naaway niya.
Hmm.
Kaya nandun pala sa taas lagi.
Hmm. May pares kasi yan eh. Hindi ko kasi nilagay yan doon dahil pinapares niya yung iba. Eh doon kasi
Ito matapang to, sir. Anong line yan?
tata.
Yung brown na yan?
Ayan. Pareho ano yan. Ayun yung magulang nun. Track fifty-two. Ang tatay din nito, Jaime Lim din.
Hmm. Tapang?
Hmm. Bali ito. Ayan yung isang yan. Ito kapatid na niya. Tapos uh, kapatid tsaka ano, pamangkin na sa nanay.
Hmm.
<laughs>
Parang mas marami kang ilalaro nung kay Milim, no?
Wala. Ito yung palang, yung palang ano.
Off color. Yung pala yun.
Yung palang labas ko. Pero nag, merong isa. Eh, parang labas niya, black checker.
Um, pero nilaro mo na yun, sir?
Yung,
Sa Manila? Yung kay Milim?
yung, ay, yung Milim. Ito to, yung anak nito.
Hindi pa. Ah.
Na di naman dumulo at na disgrasya kasi yon.
Hmm.
Ang ganda nun, ganyang kulay mismo. MacArthur ko sana yun eh.
Hmm.
Eh, parang ano pa lang yata yun. Parang dito pa lang Quezon. Parang nahirapan o nabigla din.
Mahirapan.
Tumukod, eh binunutan. Hindi ko na nailaro.
Buti hindi na si sir, no? Hampas hangin.
Hindi naman. Ay, jo, ano na rin kasi, kulob.
Kulob na rin.
Oo. Pagka ganitong ano, halos wala ring hangin niya.
Hmm. Parang hindi season yung mangga niya, sir, no?
Tapos na.
Tapos na.
Oo, tatapos lang.
Hmm.
Pinagkukuha ko na nga rin yung mga nakaraan lang eh.